Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang pagbabalik ni Ja Morant sa Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagalit nga na po si Paul Pierce sa pagkakapanalo ni LeBron James at Los Angeles Lakers sa in-season tournament. Bagamat man nga po paunti-unti nang nakakabawi ang Memphis Grizzlies sa kanilang mga nakalipas na laban, ay isa pa naman nga po sila sa mga worst team sa NBA ngayong season. Ngunit wag naman nga po mag-alala ang kanilang mga fans, gayong nalalapit na rin naman nga po ang pagbabalik ng kanilang superstar na si Ja Morant. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, kalagitnaan nga po ng December inaasahang matatapos ang pinataw na suspensyon sa kanya ng NBA matapos ang ginawa nitong issue ng nagdaang off-season. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, sa darating na December 20 na nga na po posibleng maglarong muli si Ja Morant sa lineup ng Memphis sa kanilang magiging laro kontra sa New Orleans Pelicans. Ayon pa nga po sa ibinulgar mismo ni NBA Commissioner Adam Silver na sinunod na nga po ni Ja Morant ang lahat ng hinihingi sa kanya ng NBA, kaya sigurado na nga po na makakabalik at makakapaglaro na itong muli sa liga sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagalit nga na po si Paul Pierce sa pagkakapanalo ni LeBron James at Los Angeles Lakers sa in-season tournament. Matapos nga po na manalo ang Lakers sa final game ng in-season tournament kontra sa Indiana Pacers, ay umabot na nga po sa 7-0 ang kanilang naging record. Bukod rin nga po dyan ay nananatili rin naman nga po ngayon ang Lakers sa ikalimang pwesto sa standings ng Western Conference, kung saan tumabla na nga po sila sa Denver Nuggets sa kanilang record of 14 wins at 9 losses. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay hindi pa rin naman nga po sila natalo ni isang beses simula nang bumalik sa kanilang lineup ang kanilang player na si Jared Vanderbilt, na siyang pinakadahilan nga na po bakit sila na ang itinuturing the best defensive team ngayon sa NBA sa pagkakaroon nila ng 95.6 na defensive rating. Kaya ika nga'y bukod nga po sa pagiging kampiyon ng Lakers ay sila na rin naman nga po ang top 1 pagdating sa depensa. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng Los Angeles Lakers na mabatikos, especially ang kanilang superstar na si LeBron James. Sa katunayan, mismo ang dating superstar nga po na si Paul Pierce ay sinabi na hindi nga na po si LeBron James pasok sa top 5 NBA player ngayong season. Gayong talo pa rin nga po siya ng ibang mga manlalaro dito, katulad na lamang ni Luka Doncic, Nikola Jokic, Joel Embiid at si Jayson Tatum. Mabuti na lamang at pinagtanggol rin naman nga po ni Kevin Garnett si LeBron James sa kanilang ginawang debate ni Paul Pierce matapos nitong sabihin na wala nga na pong alam sa basketball si Pierce since hindi nga po nito ina-appreciate ang ginagawang performance ni LeBron James sa edad nito ngayon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.